Sabi ng D T I, five hundred pesos daw po ay makakabuo ka na ng Noche Buena. Sa tingin niyo po, kasya po ba yon lalo na sa panahon ngayon?
Kung tutusin five hundred pesos, makakabili na kayo ng ham, makagawa ka na ng macaroni salad, makakagawa ka na rin ng spaghetti. Depende rin po yan kung ilan yung tao kakain.
Viral po ngayon ang pahayag ng D T I sa Pilipinas na five hundred pesos lang daw ay makakabuo pa na ng simpleng Noche Buena. Ang listahan daw nila ay may spaghetti pack, sauce, corned beef, sandwich spread, at juice. Lahat daw po ay pasok sa five hundred pesos. Pero, syempre, hindi natutuwa yung mga mararaming Pilipino. Marami ang nagsasabi, D T I ba talaga ang gumawa nito o si Marvel Superhero? Kasi sa totoong presyo nga naman daw ngayon, eh, kailangan na pa ng superpower para lang magkasya yung five hundred pesos. May iba pang mga komento na sa presyo ng bigas, gulay at delata, eh hindi na raw sapat yung pan- pang Noche Buena yung five hundred pesos. Pang merienda lang daw po iyon. At syempre, mas matindi ang reaksyon ng mga O F W dyan. Kami mga nasa abroad, hirap na nga mag-budget, pero paano pa kaya yung pamilya namin sa Pilipinas? May mga O F W na nagsasabi, yung five hundred pesos dito, tubig lang at tinapay ang mabibili. Pero sa Pilipinas, Noche Buena na daw. Sana all! Kaya ngayong Pasko, marami ang humihiling ng mas realistic na presyo. Hindi yung parang pang-theory lang yung ginagawa nila. Ikaw, kasya ba yung five hundred pesos para sa Noche Buena nyo? O isa ka rin sa nagulat sa sinabi ng D T I dito? Comment down below lang kung ano yung masasabi nyo yung totoo sa sitwasyon natin ngayon. So ito po ang inyong lingkod, si Kabusog, update para sa O F W.